Ang pagbabayad ng utang guys ay isang malaking blessings na galing sa Diyos, kaya ugaliin magbayad ng utang kapag ikaw ay may utang sa tindahan, kaya ito ang ating pag-uusapan ngayon.
Usapang utang na naman tayo guys. Paano kung may uh, kaibigan ka na kapos na kapos, ay papautangin mo ba? Ang mangyayari dyan kasi guys, yung uh, pang-emergency mo mismo or savings mo, baka maibigay mo pa sa iyong kaibigan. Ang usually na reason kasi guys ay wala kang uh, mismong plano sa iyong uh, sarili, kaya ito ay minsan naliligaw ka sa pagpapautang sa iyong kaibigan. Kaya naging uh, bara-bara din yung uh, savings mo, naging bara-bara din yung uh, emergency fund mo. So mag-ingat po tayo dito guys sa ating pagpapautang. So ang mangyayari nun ay hindi lang po siya ang may problema, kung hindi ay may problema ka din sa, sa iyong sarili kasi wala kang disiplina sa pagpapautang dahil sa savings mo na nga ay naipautang mo pa sa iba. Alam naman natin guys na mayroon tayong uh, kanya-kanyang uh, sariling priority, mayroon tayong uh, uh, tinatawag na pamilya na inuuna bago sila yung mga ating mga kaibigan, kaya dapat uh, maging responsibilidad din natin sa pagpapautang. Mayroon din silang uh, responsibility sa kanilang pamilya at mayroon din tayo guys. So kailangan dapat balance yung ating uh, pagpapautang. So kung uh, every time na may uh, uutang sa akin at uh, papautangin ko, baka magalaw ko yung aking savings, baka magalaw ko yung aking uh, emergency fund, kasi uh, yun nga yung habit natin kapag may umutang ay bibigyan natin. So magiging uh, wise din tayo guys kasi pagka naningil tayo dun sa mga taong tinulungan natin ay minsan tayo pa ang magiging masama at mahirapan pa tayong maningil sa kanila. So wag po natin, wag po tayo magpatalo sa ating mga emotion kahit siya ay nakikiusap. Basta tandaan po natin ay mayroon po tayong responsibilidad sa ating mga pamilya, mayroon po tayong priority para sa kanila. So pwede po tayong uh, tumanggi at magsabi ng say no. Uh, hindi naman ibig sabihin na tayo ay madamot uh, sa kanila at hindi po tayo uh, tumutulong sa ating mga kapwa uh, community. Ay mas maigi na mga katim kasari na sabihin na natin na hindi tayo magpapautang para hindi po sila uh, umasa sa atin. Kasi kung yung pagsabi mong hindi ka magpapautang sa kanila ay baka mas uh, makakatulong pa sa kanila guys, kasi maramdaman nila, maisip nila na may uh, responsibilidad sila doon sa kanilang pamilya na hindi nila pwedeng iasa sa atin. Doon sa hindi mo pagpapautang sa kanila guys ay mas makakabuti pa sa kanila para malaman nila na mawala yung kanilang habit sa pag-uutang ay mas makakatulong ka pa sa kanila. So ito yung ngayong uh, pag-usapan natin ngayon, ang topic natin ay problema talaga sa utang ang isang uh, sari-sari store dahil isa ito sa mga uh, nakagisnan natin, namana natin sa ating mga ninuno pa, yung mga naunang tindahan pa, hanggang ngayon ay tradisyon pa rin natin yung pag-uutang at uh, magiging uh, isa ito sa, ito, sa magiging problema natin sa hinaharap. So yun guys, ang ating uh, tips ngayon ay kailangan balance yung ating pagpapautang. Marami nang nasirang uh, relationship sa pagpapautang. Yung mga malalapit na magkakaibigan, malalapit na magkakamag-anak ay nagkakaroon po ng sama ng loob guys dahil dito sa uh, pagpapautang. Kapag siningil na kasi yung isang uh, napautangan at hindi nagbayad ng matagal ay ito po ay pagsisimulan ng sama ng loob. Ikaw kasari, ano yung kwento mo sa problema sa pagpapautang? I-comment mo naman dito sa ating vlog dahil alam ko lahat tayo ay nakaka-relate dito sa kwento na to. Alam ko hindi na common ito pero uh, tulad nga ng ating sinabi ay uh, bawat isang uh, tindero-tindera ay mayroong tayong kanya-kanyang uh, karanasan, kanya-kanyang uh, kultura sa inyong lugar. Kaya ito guys, uh, isa sa ating mga babanggitin ay yung ating pagpapautang na dapat uh, pwede rin naman pala tayong uh, tumanggi at magsabi na hindi. Kung kailangan, kinakailangan, uh, wag muna tayong magpautang ay pwede naman. Kasi kung uh, isipin natin bakit doon sa ibang mga uh, convenience store ay wala pong, uh, hindi po sila nagpapautang at malaki pa rin yung kanilang uh, benta. Kung bakit naman dito sa ating mga community, dito sa ating sari-sari store, ay bakit nga naman takot tayong uh, mawalan ng customer. So eto guys, ang isa sa ating mga problema, bakit hindi tayo, uh, bakit hindi natin maalis-alis yung uh, traditional na yon, yung pagpapautang na yon, kasi malaki po ang uh, epekto dito sa ating business kapag uh, maraming utang ang ating mga customers ay uh, natetengga yung ating uh, capital at nadidelay po yung kanilang kita. So super sugod naman dito sa ating sari-sari store guys ay limitado lang po yung ating pagpapautang sa ating mga kapitbahay dahil every week po yan ay magbabayad sa atin. So dapat magiging wise po tayo dito, magiging uh, maingat po tayo dahil sariling business po natin ito ay wag po nating pabayaan, wag po tayo magpadala sa ating emosyon doon sa taong uh, baka pag sinabi natin hindi tayo hindi natin siya pautangin ay magagalit sa atin at hindi siya bibili sa atin. Huwag po tayong matakot sa ganong mga bagay. So alam ko babalik at babalik at uutang pa rin niya, ay bibili pa rin at bibili yan sa atin guys. So eto, uh, lalo na doon sa mga baguhan ay sikapin po natin uh, pag-aralan yung strategy na hanggat maaari ay huwag po tayong magpautang.
Uh, pero kung hindi mo talaga ito maiiwasan ay kailangan piliin mo lang at dapat may kang uh, limit dito. So ang tanong ng iba guys ay mayroon bang nakukulong tungkol sa utang sa sari sari store? So eto guys, uh, sad to say ay wala pong nakukulong sa utang dahil alam naman natin sa, sa batas kung ito ay uh, mga ganong kalaki lang yung mga utang ay hindi po yan nakakarating sa korte at hindi po yan nakukulong. So yan, mega mega shout out sa inyong lahat, sa lahat ng ating mga nanonood dito sa ating sari sari store. Sana naman lahat ay magbayad na yung may utang sa atin para tayo ay happy happy. So yon, hanggang dito na lang muna ang ating mga vlog ngayon, lalo-lalo na sa mga O F W. Ingatan po natin yung ating mga pera. Mega mega shout out sa lahat ng mga taga Canada, sa mga Australia, sa U S A at saka sa Saudi Arabia. Ipunin po natin yung ating pera at huwag po nating ipautang yan dahil napakahirap po magbayad, ang hirap po ng buhay ngayon. So hanggang dito na lang muna guys ang ating latest update sa ating uh, tindahan. Sino na Chrome Vape? <laughs> Ah? Ah, Chrome Vape. Oh, good morning, good morning.
Ah, ate, ate.
Ano, kumusta ang klase?
Kahit mo? Tibatit?
Mm, anong mga baon nyo?
Kano toy?
Ah,
Ay, tay?
One, uh, one dita.
corn beef lang ti balon mo?
Ay, tay?
Haan dita. Eh, jemot lang dita.
Ay, tay?
Ito dakkel.
Haan dita.
Ito ay?
Ay, tay?
Diyan tita making nga do ya bati.
Ay, dito batik ka no, ito.
Ay, tay?
Ito eh. Ito?
Nandito.
Mm, parehas-parehas lang.
Ay, tay?
Eh, di man, dumingay mo na tita.
Ay, tay?
Haan dita.
Mm.
Ay, tay?
One dita.
Oy, kaway-kaway nga ti vlog ni Tito na eh.
Forty.
Eh, Hi.
Mm. Hi, good morning. Kuna.
Talatawa mo lang dita.
Kita man ita, pag mo ulam.
Wow ulam, nasarap yung wow ulam.
Ano ka flavor?
Mm. Oh, late na kayo ah. O pila-pila na lang kayo dyan para mabilis kayo kasi uh, abutan na kayo ng uh, bell.
Tita, Uy, eh, di, tita.
Mm. Mm. Yan, mga bata natin ngayong umagang umaga. Ano mabenta sa umaga, ma?
Ba, tagamano ka.
Pangbaon sa eskwela. Ano?
Mm.
Um, gami ko.
Papasok na si Jinro.
Makimbagay ti gamitin.
Sir, ang pinakabti.
Si may gami. Mm.
Ano ka flavor? Ay, naka-flavor.
Gami.
Ano ka gami?
Mm.
Thank you.
Yan, mga gami natin, konti na lang laman, oh. Mm.
Dito ka naman ng ballpen. Ay, gumanta.
Yung panda? Panda yung ballpen mo? Panda? Yung original twelve.
Magka.
twelve. twelve pesos. Ito pa lang ako, ito pa lang awan nagla ko pa lang tabangir. Wala pang magbebenta <laughs> dyan sa kabila. Hindi kaya ni tita mo. Oh. Yan. Ba't wala kang ulam? Baon. Ah.
Wala na nga tayong ulam eh.
At itong ulam mo?
Tingnan.
Mm. Sino teacher mo?
Ito lang.
Sir Opel? Grade four ka na? Mm. Galingan nyo ah.
Tita, ballpen nga.
Mm.
Mano eh, Zion?
Agmamano.
Eight.